Yung ating pag-uusapan ngayon ay patungkol po dito, mga kababayan, sa pagbasura nga, no? Binasura ng I C C, mga kababayan. Itong uh, tawag dito, binasura ng I C C itong uh, petisyon ni Digong.
Ng I C C itong uh, petisyon ni Digong.
Ayan na, mga kababayan. Ayan, naririnig nyo naman po pala, no? Binasura po ng I C C. Diyos mio Marimar, eto na nga. Hala, Diyos mio Marimar. Bakit pala ganito, mga kababayan, no? Na binasura ng I C C. Ganito po siya, sa mga hindi po nakaalam, no? Petisyon po ni Digong, mga kababayan, no? Ang petisyon po ni Digong ay patungkol po sa pag-question nila sa jurisdiction ng I C C kung meron bang jurisdiction ang I C C na kasuhan si Digong at ikulong. Di ba? Mm-mm, mga kababayan. Yun po ang kanilang question, yung kanilang petisyon na uh, kailangan daw, uh, tawag dito, makinig ang I C C sa kanila, kailangan daw mag, mapawalang bisa, mapawalang sala si Digong, kasi sa madaling salita, ang Pilipinas naman daw ay umalis na sa I C C noong twenty eighteen at sumali ito noong twenty eleven. Ngunit mga kababayan, i-final nga ni Trillanes ang kaso ni Digong twenty seventeen. So, according dito sa I C C, mga kababayan, no, kaya po kanilang ibinasura ang pag-question or petisyon ng kampo ni Digong na kung bakit si Digong ay kasuhan at ikulong, na tinanggal naman daw na ni Digong ang Pilipinas sa pagiging miyembro ng I C C. Ngayon mga kababayan, kung naalala ninyo, di ba, in-interview ni Mariz Umali si Doktora Fahad Abdallah, no, yung spokesperson ng I C C. No, according nga doon kay uh, Abdallah, no, spokesperson ng I C C, na kahit tinanggal ng Pilipinas, no, ang I C C, pagiging miyembro, ay covered pa rin ng I C C ang jurisdiction, no, ng Pilipinas. Kasi nung time na may mga pinapatay si Digong, di ba? Yung time na may mga pinatugis, pinapatumba, pinapasalvage, ay covered pa po ng I C C. So, sa madaling salita mga kababayan, ito na po ang kasagutan na talagang si Bato, si Bong Go, si Sara at iba pa pasok sa banga. Ha? Ulitin ko mga kababayan, si Bato, si Bong Go, si Sara, pasok na pasok sa banga at iba pa. Nagpapatunay lang na may jurisdiction nga ang I C C. Ito po mga kababayan, pakinggan nyo po yung naturang uh, sinabi. Ah, ito, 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 mga kababayan, pakinggan ninyo ha. Ah, ito po siya ha. Ah, dito tayo, bubuksan natin.
Dito tayo sa isang cellphone natin. Buksan natin yung uh, balita ng G M A. Ito po, mga kababayan. Ah, pakinggan natin. Lakasan ko lang ha.
Binasura ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber one ang pagkwestiyon ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa jurisdiction ng korte sa
Wait lang po ha, mga kababayan. Mm. So, binasura, ibig sabihin, tinanggal, hindi pinayagan. Ah, ito, continue.
Crimes Against Humanity. Kinwestiyon noon ng kampo ng dating Pangulo ang jurisdiction ng I C C dahil kumalas na ang Pilipinas sa Rome Statute noong March seventeenth, twenty nineteen. Pinunto ng pre-trial chamber judges, November twenty eleven nang sumali ang Pilipinas sa I C C.
Mm.
February twenty eighteen naman na magsimula mag-imbestiga ang I C C prosecutor sa extrajudicial killing sa Pilipinas.
Mm.
Kaya lahat daw ng pagpatay na ibinibintang kay Duterte mula November twenty eleven hanggang March sixteenth, twenty nineteen ay sakop pa rin jurisdiction ng I C C dahil
Oh, kita ninyo mga kababayan, lahat ng pagpatay, lahat ng nangyari ay sakop pa rin ng I C C. Kahit tinanggal na ni Digong yan, kahit inalis na tayo, ang Pilipinas pagiging miyembro ng I C C ay covered pa rin. Ah, actually mga kababayan, sa madaling salita, nagpapatunay po na may jurisdiction ang I C C, so wala na pong magawa ang kampo ni Duterte. Kundi, yung mga sunod na may mga warrant ay aarestuhin na. Nako po, Sara, Bong Go, Bato at iba pa. Pasok, swak na swak sa banga. Nako, eto na mga kababayan. Ah, ipapakita ko po sa inyo mga kababayan yung naturang ah, sabi no ng ah, tawag dito, ah, tagapagsalita ng I C C na kung totoo ba na may jurisdiction. Actually mga kababayan, matagal na to eh. Ah, matagal na nating alam to na meron pong jurisdiction ang I C C sa pag-aresto kay Digong. At may pananagutan nga si Digong dito kasi covered pa po siya, ah, mga kababayan, ng I C C. Kahit tinanggal niya po ang Pilipinas pagiging miyembro ng I C C, ay covered pa rin po. Ito po ha mga kababayan, Abdala ah, Maris Umali. Pakinggan ninyo ha mga kababayan yung in-interview ni Maris Umali, itong si Abdala. Hmm, ito po ha mga kababayan ng ah, Abdala. Hmm. Maris Umali I C C interview. Hmm. Para makita ninyo kung ano ang ipinaliwanag nung ito oh.
Question. Former President Duterte's Claims he was illegally arrested in the Philippines and brought to the I C C in the Netherlands, which they argue has no jurisdiction over the Philippines.
Mm.
We have already withdrawn from the Rome Statute. What is the I C C's response to this?
I think that there are two different questions here. One is the issue of the arrests, and if there are requests regarding the uh, lawfulness of the arrest itself, it can be presented to the judges who will decide on it. The second question is the question of jurisdiction of the I C C over uh, crimes allegedly committed in Philippines before its withdrawal from the Rome Statute. And that's something on which the I C C has already been uh, clear, whether it's uh, in regard to Philippines or Burundi, which is another state, also withdrew uh, from the I C C Rome Statute.
Oh, di ba? Kita ninyo? Mismo sinabi ni Abdala, yung pag-question nga ng kampo ni Digong na meron bang jurisdiction ang I C C, meron po. Kasi nung time na magkakaroon ng patayan, nung time na nagkakaroon ng mga tukhang-tukhang, covered pa po ng I C C ang Pilipinas. Ngayon, nung kinasuhan na at natiktikan na ni Digong na nag-file na si Trillanes sa I C C, tsaka nila tinanggal. Nang akala nila pag tinanggal nila ang I C C sa Pilipinas or ang Pilipinas sa I C C, ay maabswelto na sila at wala silang kasong kakaharapin. Nagkakamali po sila, mga kababayan. Kasi dahil po doon ay meron po talagang warrant of arrest. Ayan. So bukod dito mga kababayan, ah, sinabi din mismo, no, dito sa balita na talaga namang ewan ko lang sino ang susunod. Ah, abangan na lang po natin, mga kababayan. Oo.
Tiga ng International Criminal Court na may jurisdiction ito sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm.
Kasunod ito ng pagbasura ng korte sa argumento ng kampo ni Duterte na September twenty twenty-one lang daw binuksan ang investigasyon kung kailan hindi na parte ng Rome Statute ang Pilipinas. Pero giit ng korte, twenty eighteen pa nagsimula ang preliminary investigation sa war on drugs sa Pilipinas bago pa man kumalas ang bansa sa I C C noong twenty nineteen.
Mm. Mm. Ah.
Tingin pa ng I C C, sinadyang kumalas noon ng Pilipinas para makaiwas sa investigasyon.
Nako, kita ninyo? Ah, yan ang binabasihan ng I C C, mga kababayan, na ah, sinadya ng Pilipinas na kumalas sa I C C para makaiwas sa investigasyon. So doon pa lang mga kababayan, nakita na ng I C C na talagang guilty si Duterte. Nako po, ah, nakita na ng I C C na talagang guilty po si Digong. Kasi bakit? Bakit niya tatanggalin ang Pilipinas pagiging miyembro ng I C C na alam naman niya na may nag-iimbestiga?
Ayan ang isa sa pinakamasakit na gagawa ka ng karumaldumal na krimen pero may mga bakas kang iniiwan. 'Di ba? Oh, alam na kasi ni Digong na nag-file na si Trillanes doon noong twenty seventeen at alam ni Digong na may mga pumupunta dito, isa na si Karim Khan, no, na isang prosecutor ng uh, I C C na nag-imbestiga, ay ang sabi niya, ganito ganyan, may mga negra daw, mga sand of abets, di ba? Pinagmumura niya. Mm. Ang nalalaman niya na talagang sasabit siya kasi hindi naman habang buhay may power siya, di ba? Matatanggal siya sa posisyon kasi nga presidente six years lang eh. Hindi naman kaya, hindi naman tayo katulad sa China, di ba? Na ang China hangga't kaya pang huminga, titigas pa ang titi ng presidente ay mananatili. Eh si Digong, six years lang. Oh, pagtanggal niya pagiging six, six years, doon na siya hinuli. Kasi actually mga kababayan, medyo matagal-tagal nga naman itong pag-antay ng I C C sa paghuli kay Digong. Alam niyo kung bakit? Mahirap kasi hulihin, lalong-lalo na si Digong. Lakas, maraming salamat po, no, sa iyong pagpa-member dito sa ating YouTube channel. No? Alam kasi ng I C C na mahirap to alistuhin. Bakit? Presidente to eh, may immunity to eh, may power to eh. Pwede naman siya magdeklara ng ganito ganyan. So, hindi tayo pwedeng humuli. Ang problema, nung bumaba pagka-presidente si Digong, doon na. Di ba? Ngayon mga kababayan, saan na kaya si Bato ngayon? Ala, tama yan, makasuhan ang mga gumagawa ng kasalanan. Salamat at may I C C kasi dito sa Pilipinas, walang justice system, puro simula lang ng hearing, hearing, tas huli walang nakukulong at puro palusot. Di ba? Mm, totoo yan. Kaya ngayon mga kababayan, continue.
Sa puntong ito, makakausap natin si I C C Assistant to Counsel, Attorney Christina Conti. Magandang tanghali po, Attorney Conti.
Oh, ayan na.
Salamat po sa oras.
Ala.
Magandang hapon, Cheryl.
Attorney, ano po ang reaksyon ng pamilya ng biktima sa naging desisyon nga po ng I C C na tanggihan ang hamon sa jurisdiction ng kampo ni dating Pangulong Duterte?
Patay. Ala.
Siyempre, malaking ginhawa ang dulot nito dahil una, siguradong pwedeng mag-proceed ang kaso laban kay Duterte.
Mm. Mm.
May isa na lang katangi-tanging issue tungkol sa fitness to stand trial. At pangalawa, pwedeng tumuloy ang investigation na nagsimula nga ng twenty twenty-one, hindi pa tapos hanggang ngayon. At dito, posible magtukoy pa ng ibang responsable, yung mga co-perpetrator ni Duterte, katulad ni, posible ah, Senator Bato de la Rosa.
Mm.
So after po nito, Attorney Conti, ay uh, ano yon, magsisimula na, pwede nang maglabas ng uh, warrant of arrest, summons sa mga posibleng um, uh, um, kasama pa dito sa iniimbestigahan po?
Patay.
Well, I would say that the prosecution is now um, emboldened, empowered to apply. So sila ang mag-a-apply kasi muna ng warrant of arrest kung hindi pa nila nagagawa. At itong korte ay may laya ngayon na pagpasyahan kung i-grant yung warrant of arrest ng
Ala ka, Bato! Nako, lagot ka Bato! Lagot ka Bato! Ah, nako. Iboto natin si Trillanes kapag tumakbo ulit pagka-senador. Oo naman, Ma'am Jen, ah, Jenju. Ah, nako Bato, sinabi ko sa'yo Bato. Ito po ay nagpapatunay mga kababayan na binasura ng I C C ang petisyon nila na meron bang jurisdiction o meron bang ah, pinto ang I C C para pumasok sa Pilipinas at mag-imbestiga at hulihin si Digong. Ang sabi ng I C C ay wala kang dapat itanong dyan, re-rejectin niya yan. Nako! So ibig sabihin mga kababayan, eto na nga, Bato de la Rosa, Bong Go at Sara Duterte, baka hindi matuloy yung sinabi ni Imee na twenty twenty-eight daw, walang Duterte kasi ipapakulong ni Boying. Eh baka mauna pa tong I C C kaysa sa pagpapakulong ni Boying. Nako mga kababayan, narinig ninyo ang sabi ni Attorney Kristina Conti, ah, ay yan ang sinabi ng I C C at binasura ang pag-question. So sa madaling salita, nasa I C C na yan kung kailan nila ilabas. So ibig sabihin, totoo na nga na may warrant na, inaantay na lang. Halaka, patay kang bata ka. Ngayon, mga D D S, ah, mabumpanis talaga sila si Rudy Bernardo. Yeah? Boom, panis. Boom, boom, panis, panis. Nako, magre-reunion sila doon. Si Bong Go, si Sara, si Bato. May security na, may assistant na, may anak pa. Magsama-sama kayo doon. Sama-sama tayong makulong muli. <laughs> Yan ang sabi ni P B B M. Dito sa aking uh, pagtakbong presidente, sama-sama tayong makulong muli. <laughs> Ayan na mga kababayan. Ah, sama-sama tayong makulong muli. Ay, puknitang animal na yan.
additional pa.
Mm.
Kumbaga medyo mas may ano ka na dito, mas may confidence
Mm.
Mm-hmm.
na hindi na naman, na malinaw eh, na may kapangyarihan ka.
Mm-hmm.
Kasi itong tanong na to, may kapangyarihan ka ba at all na magpasya ng kahit na ano patungkol dito?
Mm. Mm.
At kung ikaw ang korte na laging kini-question ang kapangyarihan o otoridad, Eh di lagi kang patumpik-tumpik. Dito, may certainty at may confidence na dapat ang korte.
Hmm. Attorney Conti, gaano kabigat yung legal na epekto ng desisyon ng I C C sa kaso laban po sa dating Pangulo? Kasi di po ba yung ruling ng I C C Appeals uh, Chambers ay final at uh, binding na?
Opo, uh, ang appeals chamber ang parang Supreme Court nila.
Mm.
Sa ngayon, aakyat itong defense, I would
Nako! Ah, Operian! Ah, nandyan pala si Operian sa comment section. Operian! Sabi ko sa inyo. Oo, pinagkakitaan mo na yung idol mong nakulong. Tapos hindi pa makakalaya. Nako, magmo... Alam niyo, sa totoo lang, mga bubo kasi kayo, mga D D S. Yeah? Tingnan niyo, itong mga D D S vlogger, kumikita. Yeah? Yung idol nila, naipit. Totoo yan. Do you think mahal nila si Digong? Hindi. Mahal nila si Digong kasi may kinikita sila. Uh, katulad sa akin, eh, nagtatanong ngayon, bakit mahal mo ba si B B M? Sinabi ko bang mahal? Naya? Ako dito nag-vlog. Ako dito nag-content. Natural, gusto ko kumita. Hindi naman ako magpagod dito magsalita nang hindi ako kikita. Naya? O, sa pamamagitan ng aking kita, sinusuklian ko ng pagtulong. Ah, babarahin natin yung mga fake news, ah, babanggain natin yung mga kawatan, mga sinungaling, at yung mga bobo na naniniwala sa mga kawatan at sinungaling. Ah, di ba? Eh, pero tingnan yung mga D D S. Alam na nga nila na fake news sila, di ba? Mm. Alam na nga nila ah, na mga bobo sila. Anong ginawa? Pinapanindigan pa rin nila. O may nag-comment pa. O, eh, sino nag-comment? Di bali na, di naman kawatan, putang ina. Kung D D S ka, sure ka na hindi kawatan? Mm, nako, mga kababayan, ah, sure ka ba na hindi sila kawatan? <laughs> Magbigay ka ng negosyo ng mga Duterte. Bakit sila nagkaroon ng bilyon? Isa lang tanong ko, magbigay ka ng isang negosyo ni Digong. Kung may maipakita ka, burahin ko channel ko. Ya? Mga D D S, wag kasi kayong sumugo dito sa aking live. Ah, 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 wag kayong sumugo dito sa aking live na wala kayong pang salo. Na? Ay nako, Diyos ko, Roselyn, ang pangit ng mukha mo, animal, ang buhok mo, parang buntot ng pusang sinindihan ng lighter. Kita mo, pa-picture-picture ka pa, pango ka na nga, pangit ka na nga, putang ina mo. Yeah. Mm, Diyos ko, susugod ka dito sa aking live. Ah, ay nako, Diyos ko, wag ganon. Ah, pinagtanggol pa nga kita. Eh, pinagtanggol, tignan mo nga comment section mo, sabi mo sa akin, ako kawatan. Ano bang ninakaw ko? Nako, wag ganon. Ah, kita nyo ha, mga kababayan. Ah, mm. Kita ninyo? Wait lang ha. Kasi Para malaman ninyo mga kababayan, ah, dito natin malaman na talaga bang ang mga Duterte ay hindi nagnakaw. Ah, ikaw sinabi ko na hindi kawatan. Ah, yun naman pala eh, di ba? Kasi ang, ang message mo kasi dyan, no, hindi maayos pagkalagay. Kasi ang mangyayari dyan sa message mo, nagiging bash ang comment eh. Di ba? Mm-mm. Sir Ken, subscribers mo yan na misinterpret mo lang yung comment niya. Ah, ganun ba yon? Mm-mm. Ano daw? Sinabihan ka kasi. Ah, akala ko ikaw yung nagsabi. Ah, sorry ha, sorry po ah. Ma'am ano ah. O kasi nandyan kasi si Operian kanina. Ma'am ah, Rosaline Nimson. Ayan, pasensya na. Oo. Kasi akala ko kasama ka ni Operian eh. 'Di ba? Tawang-tawa ako sa banat mo, Ken, sa Rosaline. <laughs> Oo, Ma'am Babes Kaidik, nagkamali nga ako eh. Akala ko kasama yan siya ni Operian. Kasi si Operian kasi isa yan sa mahilig kumuha ng content natin. No? Oo. Mahilig yan kumuha ng content si Operian. Tapos, ay nako, ayaw ko na magsalita. No, mapopromote lang siya. Ah, eto mga kababayan, ang katotohanan na mismo ah, sinabi na ni Attorney Kristina Conti na wala na talaga. Ma'am Jenju, maraming salamat po. Pasensya na Ma'am Roslyn. 'Di ba? Mm-mm. So, yun po ah, mga kababayan ang patunay na wala na. Ah, si Digong, si Bato, si Bong Go, si Sara, si Aguirre, at iba pa. Ah, naku po, mga kababayan, the reunion is coming. Ah, the reunion is coming. Mawawala. Nako, sabi ko sa inyo mga kababayan, yung sinabi ni Imee Marcos, no, na hindi daw aabot twenty twenty-eight, twenty twenty-seven pa lang ipapakulong na si Sara. Baka mauuna pa ang I C C kumuha kay Sara. Di ba? Mm. Mega love shoutout Ma'am Rosana Ragudo and kay Ma'am Gina Balcorta. And mega love shoutout po. Di ba? So, rinig nyo naman ang sinasabi. Klaro naman, no? Ang paliwanag ni uh, Attorney Kristina Conti.
Panindigan ng International Criminal Court na may jurisdiction.
Mm. <clears throat> Ah.
Pero nang nakita nilang ganito, aba, hindi mo basta-basta matatakasan ang mga ganitong pagpapanagot.
Ah.
Nandyan din yung issue ng Israel. Kine-question nila yung jurisdiction ng I C C over the Palestinian territory. Sabi nila, hindi naman totoong bansa yan.
Ah.
Natalo din sila doon. Kaya itong pagpuposisyon ng I C C sa kanyang lakas, sa kanyang otoridad, ay palagay ko napapanahon at tama lamang sa, sa buong pangkalahatang sitwasyon na may mga bansang gustong kumbaga, umariba sa paggawa ng um, unspeakable crime.
Hmm.
Mm.
Ito pong sinasabi, klaruhin ko lamang po para mas maintindihan ng ating mga kababayan, ay pwede pang iapila sa I C C Appeals Chamber ito pong huling na desisyonan.
Yes. Ang huli po, sa totoo, yung dalawang huli na desisyonan. Kung maalala po natin na malaki, di ba?
Oh, okay.
Yung, uh, actually, tatlo pa pala, no? May tatlong desisyon na, na makikita sa website ng I C C ngayon.
Opo.
Ito, nakatunghay ako. Yung Defense Challenge, tapos noong October sixteen last week, nilabas din yung tanong or desisyon tungkol sa pag-appoint ng experts para dun sa fitness to stand trial.
Ma'am Sonia, hello po.
Nagbigay din sila ng mga deadline.
Mm.
Mhm.
Ma'am Hazel Magnayi, may love shoutout po.
Yung isa pang desisyon, yung desisyon na i-disqualify yung prosecutor. Lahat ito ay pagpapasya pa lang ng pre-trial chamber at kung maayos na maisampa ng defense ang kanilang apela, eh, tutungtong ito sa appeal chamber.
Mhm. So kung kailangan po ng final decision mula sa I C C Appeals Chamber bago po masabing legally na um, cleared na po ang landas para ipagpatuloy ng I C C prosecutor yung formal investigation?
Hala.
Alam niyo, hindi. Uh, dito sa I C C, dahil may ganito ng pagpapasya ng pre-trial chamber, si pre-trial chamber, tuloy-tuloy lang ng trabaho.
Okay.
Hala ka, narinig nyo mga kababayan. So, tuloy-tuloy na. Wala na silang dapat i... Actually, mga kababayan, sa madaling salita, wala nang kwenta si Kaufman. Ah, I will tell you frankly, wala nang kwenta si Kaufman. Ano pa ang ipetisyon ni Kaufman? Ano pa ang itatanong niya na binasura na nga ng I C C? Halimbawa, sasabihin ni Kaufman, bakit nyo ikinulong? Matanda na yan. Ibinasura nga yung tinanong na bakit nyo ihinuli na wala namang jurisdiction. Binasura nga, nireject nga. So, ibig sabihin ngayon, wala nang kalusutan na. O, hindi siya pwedeng mag-stand ng trial kasi matanda na siya. O, hindi siya pwedeng ganyan kasi may sakit siya. Take note mga kababayan, yung mga nakakakulong doon, kapwa nakakulong kay Digong, sing edad niya rin. Di ba? Sa madaling salita mga kababayan, wala nang kwenta si Kaufman. No? Sa madaling salita, hindi na siya dapat kunin. Dapat i-reject na yan siya. So antayin na lang nilang mamatay si Digong at antayin na lang natin kung kailan siya makauwi ng abo at antayin na lang natin kung sino yung sunod na aarestuhin. Maliban kay Bong Go, kay Bato, kay Sara, kay uh, Aguirre at iba pa. Naku po, mga kababayan, Diyos ko po. Ang ganda pala ng ano natin ngayon eh. Wala na, wala nang trial-trial. O bakit? Kasi ano pa ita-trial-trial mo? Inireject na nga ng I C C. Ano pang sasabihin ni Kaufman doon? Oh, oh hindi mo pwede itong arestuhin, hindi mo pwedeng kasuhan, hindi mo to pwedeng ikulong. Inireject na nga eh.
Yun ang tinatawag nilang uh, petition of the uh, jurisdiction of the court. No? So, nireject. So, ano pang itatanong mo? Eh, yun na yung pinaka, kumbaga mga kababayan, yun na yung pinakapuso sa katawan ni Digong. Yung questionin at petisyonan nila na pauwiin si Digong kasi wala daw jurisdiction ang I C C. Ito yung sinasabi ng mga D D S na wala ngang jurisdiction kasi nga, di ba may sarili tayong batas? Di ba meron tayong sariling sovereignty? Di ba meron tayong sariling court dito sa Pilipinas? Bakit doon siya hinatulan? Doon siya ikinulong? Eh doon siya kinasuhan eh. Bakit? Tanong ko lang mga D D S, meron bang nag-file ng kaso kay Digong sa Ombudsman at sa Supreme Court? Wala. Merong nag-file kay Digong sa I C C, si Trillanes. So ngayon sa mga D D S na nagtatanong, bakit si Digong doon kin- inilibing, hindi pa patay, buhay pa, doon ikinulong sa I C C. Eh meron naman tayong korte sa Pilipinas. Eh ang tanong kasi ngayon, sino bang nagkaso kay Digong sa Philippines? Di ba wala? Oh, pero merong nagkaso kay Digong sa The Hague sa I C C, si Trillanes. Malamang sa malamang, may nag-complain doon, may action. Niya, dito sa Pilipinas, sa mga nagtatanong, bakit hindi kinulong dito? Bakit hindi dito inililitis? Ah, inilitis? Bakit hindi dito sa korte natin? Eh, wala namang nagkaso. Wala namang nagkaso. Bakit may nagkaso ba? Sino bang nagkaso kay Digong dito? Wala. Oh. Kaya ngayon mga kababayan, may nagkaso kay Digong sa I C C, doon siya sa I C C. Oh, mga D D S, tanungin ko kayo, hindi nyo pa rin ba naintindihan? Na? Oh, pero bakit si B B M ang sinisisi? Eh, ganyan naman kabubo yung mga D D S eh. Ultimo nga yung tain Digong na naiwan niya doon sa planggana ng Malacanang, kay B B M sinisi, tain naman ni Digong yun eh. Di ba? Oh, ultimo yung brief ni Digong doon na bulok na na amoy ano, amoy ginamos na na inuuod. Oh, si P B B M ang pinagbintangan, i-brief ni Digong yun eh. Oh, yung brief na three inches na yung haba ng lawlaw kasi malaki na yung bayag, may luslos na. Oh, naiwan doon sa palasyo sa Malacanang. Kay B B M daw yun. Ibayag ni Digong yun na may luslos eh. Yeah. Mm. Ultimo brief ni Digong na iniwan sa Malacanang na parang umitim na yung singit na walang palit-palit at amoy ginamos na inuuod. Ah, doon nila kay B B M binintang. Ganyan ang mga D D S. Ultimo nga yung ano, bulok na bagang ni Digong na natanggal, yung nabiyak yung dito sa bagang niya, yung nabulok. Ando naiwan sa lababo sa kwarto niya sa Malacanang. Si B B M ang pinagbintangan. Eh, bulok na ngipin ni Digong yun eh. Di ba? Mm. Ultimo yung mga ginupitan ng kuko ni Digong sa Malacanang na nilagay niya doon sa lumang ashtray.
Ah, kay si Digong dati kasi, habang presidente yan sa Pilipinas, six years ago, pag naggugupit na, nagninil cutter ng kuko yan, iniipon niya dun sa ashtray. Kaya sa loob ng anim na taon, yung ashtray nangalahati ng kuko. Oh, ngayon, nung may mga naglinis doon, yung mga ingrown, ah, naiwan doon, kay B B M daw yun. Oh, doon nila binintang. Ikakapasok pa lang ni P B B M. Bakit naman gagawin ni P B B M yung mag-ipon ka ng kuko sa ashtray? E gawain naman ng mga adik na D D S yan. Di ba? Ah, tapos saan ka nakakita? Mag-iwan ka ng brief sa C R na natastas na yung bewang, tapos three inches na yung luwag ng garter, tapos nangingitim yung singit. Eh, hindi naman si P B B M ganun. Kasi bakit? May asawa naman na, na tawag dito, nag-aalaga sa kanya. Eh, si Digong, may asawa bang nag-aalaga? Wala! Ah, bakit? Meron jowa. Oo, na nagpipicture ng titi niya. Pero yung asawa, wala. Oo. Kaya nga, di ba, pumunta sila ng China, kasama ba asawa niya? Hindi. Sinong kasama niya? Si Sara, kasi wala siyang mabitbit na first lady. Ang mabitbit niya, <laughs> yung anak niya lang. Ah, ultimo ba naman yung mga iniiwan ni Digong na mga lumang brief na may mga tastas sa bewang, yung mga kuma, bumaba na yung garter sa singit, umiitim niya, luslos kasi ni Digong hanggang tuhod. Oo, yung luslos, malaki kasi yung bayag ni Digong, may luslos. Oo. Diyos ko. Ultimo ba naman yun kay Digong pa, ay kay B B M pa sinisi, ganyan yung mga D D S. Ah, di ba? Kita ninyo? Mga kababayan, mali ba ako? Ah, Diyos mio Marimar, oh, nasa Singapore daw si Sara ngayon. Ah, baka naghanap ng kano. Ya, baka ipagpapalit na niya sa asawa niya. Oo, kaya siya pumunta dyan.